Karaniwan na sa mga kwento ng swerte at pamahiin ang pagbanggit sa pusa, lalo ng itim o puting pusa, bilang tagapaghatid ng kabutihan o babala. Ngunit alam mo ba na hindi lamang pusa ang kinikilala sa ganitong papel? May nagsabi na ang aso ang tanging nilalang na mas mahal ka pa kaysa sa sarili niya. Pero bukod sa pagiging matapat at malambing na kasama, alam mo ba na sa maraming kultura, ang aso ay tinuturing ding tagapagdala ng swerte, proteksyon at espiritual na gabay? Mula sa pagtahol sa hating gabi hanggang sa bigla na lang pagsunod ng isang ligaw na aso pauwi, may kahulugan pala ang kanilang mga kilos. At may mga pamahiing nagpapaliwanag dito. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito ay tutuklasin naman natin ang mundo ng mga aso at ang kanilang mga nakakatuwa, minsan ay misteryoso, ngunit kapaki-pakinabang na paniniwala at swerteng dala nila. Kaya narito ang mga gawaing pinaniniwalaang nagdadala ng swerte ang aso. Una ay kung pumasok ang aso sa bahay ng hindi mo pag-aari. Ang aso ay kilala bilang tagapagtanggol ng tahanan. Kapag kusa itong pumasok sa iyong bahay, pinaniniwalaan na dala nito ang enerhiya ng pagbabantay at proteksyon. Parang may spiritual guardian na dumating. Sa kultura ng maraming bansa, ang aso ay sumasagisag sa loyalty at tiwalang ugnayan. Kapag pumasok ito sa iyong tahanan, maaaring sumisimbolo ito ng bagong pagkakaibigan, kasunduan o tiwalang darating sa pamilya. May pamahiin na nagsasabing ang asong dumadalaw sa bahay ay nangangahulugang may swerte o bagong oportunidad na lalapit. Maaaring ito ay sa trabaho, negosyo o relasyon. Para sa iba, ang biglaang presensya ng hayop, lalo na kung tahimik at tila kampante ang aso, ay senyales na may gabay na espiritual sa paligid o pinapadalhan ka ng mensaheng mula sa langit. Pangalawa ay kung tumahol ang aso nang walang malinaw na dahilan, lalo na sa gabi. Ayon sa maraming paniniwala, ang aso ay sensitibo sa mga bagay na hindi kayang makita ng tao, gaya ng espiritu, kaluluwa o kakaibang enerhiya.
Kapag tumatahol ito ng walang dahilan, lalo na't tila nakatingin sa isang sulok o sa dilim, sinasabing may nilalang o espiritong dumaan o nasa paligid. Sa halip na takutan, ang tahol ng aso ay tinuturing na proteksyon. Parang nagbabantay ito sa tahanan laban sa masamang espiritu o masamang balak. Kapag bigla itong tumahol, maaring may gustong pumasok na negatibong enerhiya, pero hinaharangan ng alaga mo. May naniniwala rin na ang tahol ng aso ay maaaring paalala o mensahe mula sa kalikasan o sa espiritual na mundo. Isang uri ng paggising sa may bahay. Maaari itong pahiwatig na may kailangan kang pagtuunan ng pansin, emosyon, problema o sitwasyong hindi mo binibigyang halaga. Pangatlo ay kung ang aso ay may itim na balahibo. Ang itim na aso ay madalas na itinuturing bilang tagapagtanggol laban sa masasamang espiritu. Ayon sa ilang paniniwala, ang asong may itim na balahibo ay may malakas na enerhiya sa espiritual. Kaya't madalas daw itong nakakakita o nakakaamoy ng hindi natin namamalayan. Sa ilang lumang kwento at alamat, ang itim na aso ay hindi malas, kundi tagapagbantay, lalo na sa gabi. Pinaniniwalaang ginagabayan nito ang bahay o pamilya mula sa panganib. Kung ito'y alaga mo at mapagmahal, swerte raw ito dahil loyal at mapagmatsyag. Kung kusa itong lumapit sa iyo o sa bahay mo, ito ay senyales na may positibong enerhiya kang taglay at ito'y naakit ng iyong presensya. Pang-apat ay kung ang aso ay tumatahol sa bisita. Ayon sa pamahiin, ang aso ay may kakayahang makaramdam ng tunay na intensyon ng tao. Kung ito ay tumatahol ng malakas sa isang bisita na bago o hindi pamilyar, maaaring may dalang negatibong enerhiya ang bisita. O di kaya'y may hindi magandang layunin o sikreto ang taong iyon. Kaya't hindi ito agad malas, kundi isang babala o paalala na mag-ingat. Kung may bisitang may kaluluwang gumagabay sa kanya o iba pang hitchhiking spirit, maaaring nararamdaman ito ng aso kaya't siya'y tumatahol. Sa ganitong kaso, ang tahol ay hindi laban sa tao, kundi reaksyon sa espiritual na enerhiya. Kapag ang aso ay una lang tumahol tapos kumalma, itinuturing itong pagkilala sa bisita bilang mapagkakatiwalaan at posibleng senyales ng taong iyon ay magdadala ng positibong balita o biyaya.
Panglima ay kung ang buntis ay hinimod o inamoy ng aso. Ayon sa pamahiin, ang aso ay may kakayahang makadama ng enerhiya, lalo na mula sa mga buntis. Kapag ito'y kusang lumapit, umamoy o dumila sa tiyan ng buntis, sinasabing ito'y nagpapakita ng pagbabantay o proteksyon. Para bang inaamoy niya ang kalagayan ng bata sa sinapupunan at pinapakita ang kanyang pag-aalaga. Kapag ang aso ay kalmado at mapaglaro sa buntis, pinaniniwalaan na magiging masaya at malusog ang bata. May ilang naniniwala na ang ganitong kilos ay paunang pagbati sa kaluluwa ng sanggol. Isang magandang palatandaan. Kung buntis ka pa lang ng ilang buwan at ang alaga mong aso ay biglang laging umaamoy o humihimod sa tiyan mo, malapit ka nang manganak o nagkakaroon na ng malakas na koneksyon ang sanggol sa paligid. Pang-anim ay kung ang aso ay umupo o humiga sa may pintuan. Kapag ito'y naupo o humiga sa mismong pintuan, sinasabing binabantayan niya ang lagusan ng enerhiya ng bahay. Sa pamahiin, ang pintuan ay daanan ng swerte o malas, kaya't ang aso ay nagsisilbing tagasala o tagasala ng enerhiya. Kapag ang aso ay kalma at maamo habang nasa pintuan, ito raw ay senyales ng katiwasayan at proteksyon sa buong pamilya. Parang sinasabi ng hayop, walang makakapasok na masama dahil ako ang bantay. Sa ibang paniniwala, ito rin ay paghihintay ng magandang bisita o balita. Pangpito ay kung ang aso ay sumunod sa iyo pauwi. Sa pamahiin, kapag ang isang aso ay kusa at tahimik na sumunod sa iyo pauwi, sinasabing may swerte kang dala at naakit dito ang hayop. Ang hayop na ito ay nakakaramdam ng positibong enerhiya mo. At ang pagsunod niya ay parang paglapit ng swerte sa iyong buhay. May paniniwala rin na ang asong sumusunod sa iyo ay maaaring pinapadalang tagapagbantay o espiritual na gabay. Kapag tila kalmado at hindi mapanganib ang kilos ng aso, ito ay simbolo ng kaligtasan at pagkakaroon ng bantay sa buhay. Ang pagsunod ng isang hayop, lalo na ng aso, ay maaaring pahiwatig ng paparating na bagong ugnayan, oportunidad o bagong yugto sa buhay.
Ang aso ay kilala sa pagiging tapat, kaya sinasabing kapag ito ay sumunod sa iyo, may bagong loyalty o magandang relasyon na paparating. Pangwalo ay kung ang aso ay tumahol o kumahol sa hating gabi. Sa mga matatandang paniniwala, ang mga hayop lalo na ang aso ay sensitibo sa mga espiritual na presensya. Kapag tumahol ito sa hating gabi, lalo na kung walang tao, hindi karaniwang tunog o nakatingin sa isang sulok ng bahay o dilim, maaaring may dumaraan o nananatiling espiritu sa paligid. Hindi ito agad malas, pero isa itong babala o pahiwatig na may kakaibang enerhiya sa paligid. Sa halip na katakutan, pinaniniwalaang ang aso ay tumatahol para itaboy ang anumang masamang nilalang. Kaya ang pagtahol sa disoras ng gabi ay uri ng espiritual na pagbabantay. Parang sinasabi ng aso na huwag kang lalapit sa aking pamilya. May paniniwala na ang tahol ng aso ay pahiwatig ng hindi mo pa nareresolbang issue, takot o emosyon. Ang hating gabi ay simbolo ng pagtawid sa pagitan ng araw at gabi. Kaya't ang mga tunog at kilos sa ganitong oras ay mayroong pahiwatig mula sa universo. Pangsyam ay kung ang aso ay nananaginip at umuungol sa pagtulog. Katulad ng tao, ang aso ay nananaginip din, lalo na sa R E M sleep o ang Rapid Eye Movement Phase. Kapag sila ay umuungol, kikilos o parang tumatakbo habang tulog, ito'y nangangahulugang may nararanasan silang panaginip na maaaring tungkol sa paglalaro, pagtakbo o pakikipag-interaksyon. Sa aspetong ito, ito'y normal at walang masama. Kapag ang aso ay umuungol habang tulog ngunit kalmado sa paggising, sinasabi ng matatanda na may laban siyang tinapos sa panaginip bilang proteksyon sa kanyang amo o tahanan. Pinaniniwalaan na ang mga hayop ay may spirit connection sa kanilang tagapag-alaga. Kapag nananaginip sila, maaaring pinangangalagaan nila ang enerhiya mo habang natutulog ka. Sinasalo nila ang masamang enerhiya para hindi ito tumama sa iyo. At pangsampu ay kung may alagang aso sa negosyo o tindahan. Ayon sa pamahiin, ang aso ay tagabantay ng enerhiya. Kapag nasa negosyo ito, tinutulungan niyang hadlangan ang malas o negatibong intensyon ng ibang tao, katulad ng inggit, masamang mata o panlalamang.
Kaya't ang pagkakaroon ng aso sa tindahan ay parang may espiritual na bantay na laging gising. Sinasabing kapag may alagang aso sa tindahan, mas nagiging magaan ang pakiramdam ng mga customer, lalo na kung friendly at kalmado ang aso. Ang positibong enerhiya ay nakakaengganyo ng suki at magandang bentahan. Ang mga pamahiing kaugnay sa aso ay bahagi ng ating mayamang kultura at paniniwala. Bagamat nakakaaliw at minsan ay nagbibigay gabay ang mga ito, mahalagang tandaan na hindi lahat ng kilos ng aso ay dapat bigyang kahulugan batay sa pamahiin lamang. Mas mahalaga pa rin ang responsableng pag-aalaga, pagmamalasakit at pag-unawa sa kanilang tunay na pangangailangan. Ang tunay na swerte ay dumarating hindi lamang sa paniniwala, kundi sa kabutihang loob nating ibinabalik sa ating mga alagang hayop. Sa dulo ng araw, ang mga pamahiin at paniniwala tungkol sa aso ay nagpapakita lamang ng isang bagay: ang lalim ng ugnayan ng tao at hayop. Totoo man o hindi ang mga paniniwala, hindi maikakaila na ang aso ay hindi lang basta bantay ng bahay, kundi bantay rin ng ating puso at espiritu. Swerte ka kung may aso ka. Hindi lang dahil sa pamahiin, kundi dahil may kaibigan kang tapat, maunawain at handang sumalo ng lahat, maging ito man ay pagod, problema o kahit malas. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. Good luck at God bless po sa ating lahat.